5 years na ako sa Canada, ang work ko pa rin cleaner. 'Di ba? Manager ako sa Pilipinas pero dito 5 years na akong cleaner or 6 years na akong cleaner. I have nothing against with cleaner, guys. Pero if you have the capacity to become a manager, kaya mo rin naman yan ditong gawin eh. Okay, so guys, biyahe ulit tayo, no? Pupunta ako ngayon dun sa luma naming bahay kasi may mga kukunin pa akong gamit doon. Tapos kailangan kong dalhin sa storage. No? Iniisip akong topic, no? In terms of pagiging IT sa Pilipinas tsaka IT dito sa Canada, ano mas maganda, no? Anong pinagkaiba? Anong benefits na ngayon na nagtatrabaho ko dito sa Canada versus nagtatrabaho ko sa Pilipinas? Ano yung mga nakukuha ko sa Pilipinas? Ano yung mga nakukuha ko dito? Right? Okay. Siguro simulan natin ng sweldo, 'di ba? Yung sa sweldo. For me, sa sweldo, guys, malaki ang agwat, no? Kasi guys, to tell you honestly, of course, being a senior DBA na sa Pilipinas, and I am working almost, hindi naman 2 decades, no? Mga siguro mga 16 years, no? 16 years, pumapalo naman na tayo ng 6 digit, no? Pero kasi senior level yun, ha? Right? Ngayon, dito sa Canada, in comparison, guys, malaki yung agwat. Kasi, mas malaki pa yung sinisweldo ko ngayon, meaning yung rate. Tapos, hindi pa ako senior, guys, ha. So, hindi pa ako senior level dito. Pero yun nga, so, kung ikukumpara ko siguro pag nag-senior level ako dito, sobrang layo na nung agwat ko in terms nung kung ikukumpara natin yung sweldo ko sa Pilipinas, malayo talaga, right? And I am not sure with other companies dito, pero kasi kami guys, unionized kami. So under kami ng union, right? So ano ang ikinaganda nun? Hindi lahat guys gusto na may union, no? Pero ang isang nakita ko, Halimbawa guys, yung sa pag-OT, right? Sa pag-OT, halimbawa sa Pilipinas guys, ang pasok mo is 8 to 5. Halimbawa lang, 8 to 5, right? Halimbawa, nag-OT ka sa Pilipinas to ah. Halimbawa, nag-OT ka hanggang alas 12 ng madaling araw. Halimbawa lang. So pumasok ka ng 8 to 5 tapos nag-OT ka hanggang alas 12 ng gabi. Right? So kinabukasan guys, you are expected na napapasok ka pa rin ng opisina ng normal schedule mo, which is 8 o'clock. Right? Dito sa Canada, may rules na kailangan mo maka 8 hours of sleep. Okay? So, halimbawa, ang pasok mo sa office is parang ako ngayon, 7 to 3. 7 ng umaga hanggang 3 ng hapon. Okay? 7 to 3. Now, nag-OT ako. Halimbawa, nag-OT ako ng 9 o'clock ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. Halimbawa lang. So, nag-overtime ako. Ngayon, kung sa Pilipinas yan, kahit matapos ka ng alas 2, alas 3, o kahit anong oras yan, you are expected to report sa work ng alas 7 pa rin. Kung anong oras yung oras ng pasok mo sa office. Dito sa Canada, hindi ko alam sa lahat ha, pero us here in my company, and we are under union, ang requirements ng union guys is kailangan ang empleyado makakumpleto ng 8 hours of sleep. So, in short, kung nag-OT ako ng hanggang alas 2 ng madaling araw, magka-count yun ng 8 hours, so alas 10 ng gabi, ay ng umaga. Alas 10 ng umaga, yun pa lang yung reporting hours ko. Hindi ako papasok ng alas 7. Diba? Kasi required ako na matulog ng 8 hours. Okay? So, pero yung out ko, the same pa rin. Alas 3 pa rin ako mag-out. Yun. Yun yung isang kaibahan na nakita ko dito, no? In terms of work. Diba? So, kahit na sabihin natin mag-OT ako ng hanggang alas 2, it doesn't matter kung ang pasok ko sa office is 7 o'clock ng umaga o yung regular time ko ng pasok, kailangan muna ako maka 8 hours of sleep, which is alas 10 ng umaga. Saka pa lang ako papasok ng opisina. At mag-out pa rin ako ng alas 3.
O, di ba ang galing? First time kong na-encounter yun dito kasi sa Pilipinas, all throughout my career, whatever happens, kahit anong oras ka pa matapos ng OT mo, it's either mag-file ka ng leave or pumasok ka. Di ba? Yun lang ang option lagi. Pasok ka or mag-file ka ng leave kung talagang pagod ka o kung talagang di mo kaya, di ba? Yun lang yung options mo, guys. Dito, hindi. They are taking care of your health na kailangan makakumpleto ka ng 8 oras. Diba, astig? Yun. At isa pa guys, ang daming type of leave dito. Hindi ko alam kung sa company lang namin, no? Pero kasi, sample, meron kaming leave para sa paglilipat. Diba? Kasi, mostly, ang schedule ng mga movers o yung pag naglilipat ka ng bahay, di ba? Ang schedule niyan, minsan walang weekend. Di ba? So, ang available time mo lang is weekdays din. Eh, meron kang pasok sa opisina. Okay? So, kaya, binibigyan ka ng specific leave para sa paglilipat ng bahay. Marami, marami pang type of leave. So, sagana kami sa leave. Pero in terms of work, hindi ko alam, no? Pero ako, I am working in a government right now. Pero napaka-relax. Siguro, stable lang din yung system namin, kaya ganun, no? Pero, relax, hindi ako pressured, hindi ako stress. Or siguro, magaling lang din talaga yung boss ko. Pwede, no? Kasi, yung last company ko sa Pilipinas, yes, chill lang din naman yun. Relax din, tsaka okay din yung mga ka-work ko, di ba? So, yung work ko dito, although I am working in a government, maganda. Maganda yung system, stable, right? See, ano ba? Magdadalawang taon na ako ngayon dun sa company ko. Pero never akong natawagan in the middle of the night kasi merong issue yung server namin o merong issue sa system. Wala. Wala pa akong na-encounter na ganun. Diba? So, Yun lang din yung nakakatuwa. Kaya ano din. Kaya for us, malaking tulong na nakahanap ako ng work na inline dun sa ginagawa ko at saka magandang company. It's a crown corporation, meaning funded and governed by the government. Stable, diba? Kasi kami lang ang nag-offer ng ganong service sa buong population ng British Columbia, diba? So wala kaming competitors. Kumbaga, kami lang ang merong ganong service. So pag nagtatrabaho ka sa ganong type ng company, you will get that feeling of security, di ba? Security and stability. Kasi nga, kayo lang ang nag-offer ng ganong service at hindi lang siya basta service, guys. Mandatory siya na kailangan mo magkaroon. Kasi nga, kami nag-handle ng mga driver's license, ng mga insurance. So, hindi ka pwedeng mag-drive dito na wala kang driver's license, di ba? And for you to get that, kailangan mo pumunta sa company namin. So, di ba? Kaya I am so thankful na meron akong nakuha ko tong work na to. Okay? Ganda ng araw, guys, oh. Yun. So, again, in terms of work, guys, sinasabi ko palagi, it's not normal or hindi default na pag nagpunta ka dito, kailangan multiple jobs. Depende sa work na makukuha mo, no? Kasi again, kahit sabihin nating meron kang apat na trabaho, kung lahat naman yan minimum, 'di ba? So let's say ang minimum is $15. Sample lang. Kasi dito parang magsi-17 na yata kami. Sabihin na lang natin $15, no? So kung may apat na work ka, lahat yon minimum. So parang pumapatak ang per ora mo nasa 60. 60 CAD, di ba? Pero I will tell you this, kung meron kang mga work like as IT engineers, nurse, doktor, mahina na yung 60 per hour, guys. Kayang-kaya nyong kunin yan.
Diba? So, hindi required. Pero, kung gusto mo talaga, why not? Wala namang pipigil dun eh. Pero again guys, ang na-realize ko lang, I've been in the industry for, again, for more than, for almost 2 decades now, right? Lalo na sa may mga family, give time to your kids, give time to your family, no? Hindi mo, yung, basta nabubuhay kayo ng komportable, I think that's enough eh, no? Nakakapag-save kayo, nagagawa niyo yung mga gusto nyong gawin, di ba? Nasa magandang lugar kayo, merong kayong work-life balance, may quality of life. That's it, di ba? So, hindi ko sinasabing hindi importante ang magtrabaho. Ang sa akin lang is, if you have time to improve yourself so you can land a better job, walang masama doon, di ba? Again, isa-sample ko lang din yung isang nakita ko na vlog na, you know, na for me parang ano na lang eh, drama na lang, no, na 5 years na ako sa Canada, ang work ko pa rin cleaner, di ba? Manager ako sa Pilipinas pero dito 5 years na akong cleaner or 6 years na akong cleaner. I have nothing against with cleaner, guys. Pero if you have the capacity to become a manager, kaya mo rin naman yan ditong gawin eh. So yung 5 years na yon, anong ginawa mo to improve yourself? Diba? Tapos ang ending nun, ang sisi sa Canada. Diba? Again, wag nating gawing madrama, no? Kasi meron ka namang magagawa eh. Ang tanong na lang sa sarili dyan is, ginawa mo ba, di ba? So, yun. So, again, I'm always saying this, hindi po required na mag-multiple jobs kayo dito, di ba? Nasa sa inyo pa rin. Ang dami kong kilala na nagsimula nga sa ganyan. Pero hindi sila nag-end ng ganun lang or ganun na lang, di ba? Talagang pinaghirapan nila, pinagtrabahuan nila, nag-upgrade sila hanggang sa makuha nila yung gusto talaga nilang trabaho. Right? So, yun. I think yun lang yung masashare ko again about work, about flexibility of work, na ngayon na very accepted ang remote work, di ba? Now, if you have a chance to get those kind of jobs, go for it kasi laking ano yon, laking ginhawa, lalo na pag may mga anak kayo. Alright? So, yun lang ulit guys. So, thank you again. So, peace.